Good morning, good morning, good morning. Yan. Alas 5 na. Liwanag na. Mamamasyal tayo dito. Yan. 5 na. Ay, papasyalan tayo. Sakay tayong habal-habal. Guys, sumakay tayo ng habal-habal. Ayan, mga kasama namin. At papunta na tayo sa mga kapasyalan. Yan guys, nakarating na tayo dito sa isang spot. Yung may sandbar. Yan.
Kayo po, sir, baka gusto niyo pong mag-boat ride.
Dito na tayo. Yun, sandbar, oh.
Sila, sila, hindi. Ay, wala pa sila? Wala pa. Wala pa.
Ganda yung view. Dagat ulit. Yan guys, may maliit na isla. Pagka may tubig, parang isla na to na maliit. Yan, si Misis, oh. Madulas ka dyan. Hi ka muna, ah.
Wala, wala. Gaya ko, nahulog pa ako.
Yan, daming bato. Pagong? Meron dito? Ah, bato?
Ayan o, yung bato.
Yan, ang linaw ng tubig, oh.
Dito tayo sa kabila. Yan, tumawid tayo doon. Galing tayo sa may mga bukuan. Dito tayo ngayon. May mga batuhan. Malakas ang hangin. Yan. Yan, may isla pang maliit doon. Pwede ka sumakay ng bangka. Ga! Yan yung view dito. Dito tayo sa gitna, guys. Ayan o. Ang layo natin pero ang babaw lang. Malinaw pa ng tubig. Hanggang doon pa yan. Mababaw siya. Ayan o. Hanggang kalahati na siya ng bago tuhod. At balik na tayo doon. Doon naman tayo sa isang spot. Sa may Little Boracay. Ito na yung pinakadulo <clears throat> ng Jomalig. Pinakadulong ano niya. Yan. Yan guys, second spot tayo. Little Boracay. Yan, ito daw ay Little Boracay. At may bangka din dyan. Pwedeng arkilahin. Doon tayo galing kanina. Isang ano, medyo malayo na sa dito. Ayun, yung may yung banda ron. Yung may isla. Yan. White sand na, Little Boracay. At meron pang isa mamaya. Yan o. Ganda ng duyan nila, gaano. Ganda ng duyan nila.
Daddy, nakakayan.
Hi mo siya ah. Ganda talaga ng dagat dito.
Okay.
Third spot na tayo. Little Batanes. Yan siya, oh.
Hindi doon makakaakyat. Ay, makakaakyat na. May iba ng daan. May iba ng daan diyan. Makakaakyat na.
Yan, nakita tayo daw dito.
Let's go!
Tara, let's go.
Sa kabila, di ba dito tayo nakakit doon?
Saan pa tayo dito? Little Batanes ng Jomalig. Yan, akyat-akyat muna. May kubo, may kubo pala dito.
Wow!
Wow. Yun, may cottage pala dito.
Picture?
Wow, kama.
Teka lang. Picture ka, bebe. Smile.
Meron pa pala dito guys sa taas. Yan siya. Kaso medyo mainit na. Yan, dito sa taas. Oh, ganda. Grabe, ang ganda dito. Oh. Ganda ng dagat. Ang linaw. Hangin pa. Halika kayo, halika kayo. Ayun na nga guys, no? So, tiisin natin yung init kasi pupunta tayo sa kabila. Papakita ko sa inyo yung isang view. Di na sila sumama kasi mainit. Doon tayo pupunta. At pangatlo na to sa pinuntahan namin. Bali, third spot na to. Tignan natin yung kabila kung maganda ba doon. At yung isa kanina. Ito naman isang check natin kung maganda ba. Medyo mainit na rin. Mataas na yung araw. Siguro mga alas 9 na yan. Yan, saan pa tayo dito guys? Tignan natin yung view dito.
Palubat na ako. Nakalimutan ko yung battery ng GoPro. Pero kaya pa. Makakapag-video pa. Mahirap palang umakyat dito. Pero puntahan natin para makita yung view. Ayan, may pugad dito. Siguro pugad to ng mga agila. Joke lang. Yan. Ganda. Halos pares ng isa guys. Ang ganda rin. Ayan o. Doon tayo galing kanina. At andun yung mga kasama natin, yung ina ko. Hindi sila sumama kasi mainit. Mainit na yung sikat ng araw. Hindi sila sumama dito tsaka paakyat. Ayan. Grabing ganda. Ngayon lang ako nakapunta sa gantong isla. Yan, napakita ko na sa inyo yung view. Baba na tayo. Balik na tayo doon. Mainit, mainit na rin kasi. Doon sa taas, maganda doon sa taas. May pugad. Upya. At sana nag-enjoy kayo sa view. Ito, baba na tayo. Palubat na rin ako. At siguro uwi na rin kami niyan kasi mainit na. Mamayang hapon naman yung ibang spot. Ano? Init na ng sikat ng araw, mataas na. Dahan-dahan sa pagbaba kasi madulas. Ito, nakababa na tayo. Ayan yung ano dito. Yung ano niya. Iba yung ano ng lupa niya. White sand. Doon na lang sa kubo. Maglalakad muna ako doon pabalik.
Yan, kakauwi lang natin. Mainit na. Dito tayo sa resort. Yan yung tinulugan natin. Pagod, baby? Yung baby ko. At pahinga lang. Tapos maliligo. Mamaya na lang ulit.